Ang kanta yata ngayon ni Jinggoy Estrada at saka ni Joel Villanueva, may hinanakit ba ako sa'yo? <laughs> May hinanakit ba ako sa'yo? Kasi ah, sa pagbubukas ng sesyon ng Senado nung Lunes, ah, nagsalita, privilege speech si Jinggoy at saka si Villanueva. Ang common na laman o tema nila, hinanakit sa liderato ng Senado. Hinanakit kasi ang tingin nila sa liderato ni Tito Sotto at ni Ping Lacson, hindi sila pinoprotektahan. Hmm? Hindi sila pinoprotektahan. Ang gusto kasi nila, parang katulad nung panahon ni Chiz Escudero at saka ni ang Senate, ang uh, Blue Ribbon Committee Chair ay si Marcoleta, assured ang mga senador na hindi sila madadamay sa mga investigasyon. Eh ngayon, lumitaw ang pangalan ni Villanueva at saka ni, ni Estrada sa testimonya ni Bryce Hernandez doon sa Kamara. O, ang inaasahan nila, puprotektahan sila ni Tito Sotto bilang Senate President at ni Ping Lacson bilang Blue Ribbon Committee Chair. Eh ang sabi ni Ping Lacson eh, saka ni Sotto, masagasaan na ang masagasaan, hindi nila puprotektahan kahit makapwa nila senador yan o empleyado man ng Senado. Ang big, ang, ang saklap, ano? Hindi. Ha? Tama naman kasi yung, ano ba yan? Ang Senado ba? Fraternity? Na puprotektahan mo ang brad mo? Hindi naman ganun yan. Kaya lang yun nga, ang hinanakit ni Jinggoy, sabi niya, ha, bakit naman ha, kami lang ang uh, pinapako ngayon sa krus? O, yun ang sabi niya. Bakit kami lang ang pinapako sa krus? Hmm? Ano naman eh, lahat naman tayo nasa gobyerno. Ha? Lahat naman tayo nasa gobyerno, pare-pareho naman tayo. O bakit kami lang ang pinapako sa krus? Yun, yun ang hinanakit ni Jinggoy. Ha? <laughs> Oh. Ang ano niya naman, si Joel Villanueva naman, ang sabi ni Joel Villanueva, ang masaklap lang, ito, ito, ito yung eksaktong sinabi niya. Ha? Ang sinabi ni Joel Villanueva, mga kabunyog, mahirap na ikaw, ha? Na mahirap na ikaw ay paparatangan tapos sa mismong sarili mong bahay, hindi ka maproteksyonan. Ha? <laughs> Sana daw hindi ninyo maranasan itong ginawa sa amin. Privilege speech niya yan. Pinapaabot niya sa mga kapwa niya senador. Pero siyempre ang pinapatungkulan niya doon, sila Sotto, sila Lacson. Ha? Ang hirap daw ng sitwasyon nila na uh, pinaparatangan sila, sila ni Estrada, pero sa mismong bahay nila ay hindi sila maproteksyonan. O ang sinasabi nilang bahay, sinasabi ni Villanuevang bahay, yung Senado. O, kasi nga, ang hinanakit nila, hindi sila pinoprotektahan ng liderato ng Senado nila Sotto, <laughs> nila Lacson. Ay iba naman ang policy ni Sotto at ni Lacson eh.
Para maipakita sa publiko na talagang nagko-cooperate ang Senado sa kampanyang ito laban sa korupsyon, walang sasantuhin, walang palilibrihin. Kasi yan naman ang sinabi ni P B B M. Ha? No one will be spared. O ganun din ang policy ni Sotto at ni Lacson. O ngayon may tinamaan, may pinangalanan sa Senado, si Villanueva at si Estrada. So ngayon, naghihinanakit sila. Ha? Kasi gusto nila, protektahan sila. Ay hindi sila pinoprotektahan. Kasi iba ngayon ang liderato ng Senado. Ha? Kaya lang yun na nga. O, ah, ah, yung kanilang mga litaniya, privilege speeches nila, sabi ni Joel Villanueva, hmm? Ah, sana hindi mangyari ito sa inyo. <laughs> Ha? Hindi naman yan mangyayari kay Sotto at Lacson. Si Lacson wala namang mga pidap-pidaf. Ayaw niya nga ng mga pidap na yan, pork barrel eh. Ha? O yun, kaya hindi masyadong ano, hin, si Sotto rin wala rin ganyan na mga ano eh. Hindi maglalakas loob yan sila Sotto at Lacson na sabihin yang ganyan kung mayroon din silang problema. Kung pagdating ng panahon may mauungkat din silang anomalya. O yan yung pagkakaiba ni Sotto at Lacson, wala silang ganyang bagahe eh. <laughs> Ha? Wala silang ganyang bagahe. Kaya anyway, uh, um, nung dati, masaya na sana sila Chiz Escudero, masaya na sila Villanueva, masaya na sila Estrada. Tuloy, ang sabi nga ni Estrada, tinanong niya si Discaya, diyan sa mga sa affidavit mo, wala kang pinapangalan ng senador. Ah, panay kongresista yan. Wala man lang bang na-involve na senador diyan sa yung ano, sa pagkakaalam mo? Sabi ni sabi ni ng mag-asawang sabi ni Discaya, wala po, Mister Chair. Ha? Ay sabi ni Marcoleta kay Jinggoy, oh, ligtas ka na. Safe ka na, safe ka na, Jinggoy. <laughs> Yung pala, yung pala hindi safe. <laughs> Oh. Kaya yan mga kabunyog, mga kababayan. So ngayon, ha, ah, naghahayag ng hinanakit nila itong si Jinggoy at Villanueva. Ang problema, iba nga ang patakaran ng Senado ngayon. Hindi na tulad nung panahon na sila yung nasa mayorya. Nung sila yung nasa mayorya, si Chiz Escudero, ah, protektado sila. Nung Senate Blue Ribbon si Marcoleta, ah, protektado sila. Ngayon, iba na. Yan ang problema nila.
Huwag kong patulan ang isang tao na sa sobrang kapal na mukha, nakuha pang magkasino habang iniimbestigahan ang mga krimen niya dito sa Senado. Mister President, kung nakuha kong humarap sa kaso at tanggapin ang kaparusahan ng isang krimen, kung saan ako'y napawalang sala, lalong kayang-kaya kong harapin ang isang Bryce Hernandez na lantarang sinungaling at magnanakaw.
Ang sabi nga ni Senator Marcoleta, safe ka na. With due respect to our colleague, hindi po, Senator Marcoleta. Hindi ikaw, hindi ako, at lalong hindi safe ang taong bayan. Hanggang may, may mga Bryce Hernandez na engineer ng kasinungalingan at pandarambong ay hindi tayo safe. Hanggang may mga ghost projects sa D P W H at iba pang ahensya ng gobyerno, hindi safe ang pera ng bawat Pilipino na nagbabayad ng buwis. Isipin na lang ninyo, takot na takot ang mga kababayan natin basta B I R na ang kaharap habang may mga walang konsensyang tao na isinusugal lamang sa kasino ang pera ng pinaghirapan at binuno nilang ibayad. Hanggang may mga tao na nagbabayad, nananakot at ngayon ay pilit na nililis ang kwento, ay hindi tayo safe. Mister President, my dear colleagues, if my opponents think that they can weaponize me, that, that they can weaponize my past to stop me from investigating, nagkakamali sila. If my critics think that funding a social media campaign against me will prevent me from going after liars, thieves, and crooks, hindi nila ako kilala. I have been bashed and now targeted for the way I go after lying witnesses. Totoo, brusko ako magtanong at minsan ay naninigaw pa. But I make no apologies. Subukan ninyong humarap sa mga taong sinungaling at mayabang pa. Mga witness na halatang halata na niloloko ka. Mga opisyal na gobyerno na nagmamalinis at nagtuturuan. Tingnan natin kung hindi kayo magalit. Mister President, my brother, Senator J V Ejercito, is known as the good one. Okay lang po yan, dahil kapatid ko naman siya. But let me be known as the other Estrada who went after the bad ones. I will expose and relentlessly pursue the bad ones regardless of the risks, regardless of the risk and notwithstanding the cost. Hindi ako natatakot at lalong hindi ko papayagan na gamitin ng masasamang tao ang nakaraan ko para lamang patahimikin ako.
I have been jailed. I have been vilified, crucified, and publicly humiliated. But I will never allow the likes of Brice Hernandez to turn the tables on me. Kayo ang nasasakdal sa mata ng taong bayan, hindi ako. Mister President, I vow never to let the masterminds and engineers of this massive defrauding of the Filipino people to silence me. Hindi pa ako tapos at lalong hindi ko kayo uurungan. You know,
Is when Senator Bato de la Rosa asked as to whether or not plenary action can be uh, uh, superseded, Mister President, by any action of the committee or even the uh, uh, Senate President. Mister President, let me uh, put on record my uh, uh, my uh, disagreement, Mister President, with the decision that was made when uh, Senator Jinggoy Estrada made a motion here in this august chamber, which was carried upon by the members of the Senate. So it was no longer just Senator Jinggoy or the members of the minority. It is the entire Senate who made that decision. And uh, we wanted to put on record, Mister President, why we supported that, the mo- that motion of uh, uh, Senator Jinggoy Estrada. Mister President, last Tuesday, when this guy, uh, the assistant district engineer from D P W H, mentioned the name of this representation and that of Senator Jinggoy, he immediately stated that he is scared of the Senate. He is scared of the Senate because he mentioned two senators. And during that time, Mister President, Senator Tito Sotto is already the Senate President. Um, and then afterwards, a lot of uh, congresspersons would say that uh, he is uh, safer in the House of Representatives. And then the lawyers of uh, this uh, fellow would mention na ngayon, all of a sudden, safe na siya dito sa Senado. Uh, it, it puts a bad uh, taste in the mouth, Mister President, na para po bang uh, may mangyayari sa kanya pag nandito siya sa Senado. And that's why, again, when Senator Jinggoy made that motion, we all supported him. And not just the members of the minority, but the entire uh, members of the Senate. And so, Mister President, even if the majority right now, including some members of the minority, would support the idea of bringing him here in the uh, Senate uh, uh, premises, Senate custody, I will have no objection, Mister President. But As a former majority leader, I tried to look at the rules, Mister President. I have not seen a, a single uh, line in the Senate rules that says the uh, plenary action ay po pwede pong masupersede ng uh, anumang uh, uh, suggestion ng committee o ng uh, mga abogado po natin sa Senado. But again, Mister President, let me put on record, I will submit with the wisdom of the majority. If that is the desire of the majority, na ibalik po siya dito, yes, uh, I have no problems with that, Mister President. It's just that I appeal to my colleagues here. Dear colleagues, kung kayo ho dito ang isa sa mga pinangalanan, kahit wala hong ebidensya, kung kayo po dito ang ginawan ng, sabi nga ni Senator Cayetano, hindi screenshot eh, picture ng isang telepono. Kayo ho yung gawan ng ganun. Kayo ho yung gawan na sabihin, idinala sa bahay nyo yung pera. Doon po sa simbahan ng J I L Church. Mister President, hindi ko ho alam kung anong mararamdaman nyo kung nasa sapatos ko po kayo. Kahit ho si Satanas, kahit ho si Satanas, hindi papayag dun sa script niya. Tatanggap ka ng suhol sa simbahan. Tapos, kung ano yung sabihin niya, yun ang masusunod. Doon ako sa P N P custodial. Doon ako sa Senado ngayon, nagbago na isip ko, and then susunod ho tayo. Mahirap po lunukin yun, Mister President. Dear colleagues, sana hindi nyo maranasan itong ginawa sa amin. Lahat ng katotohanan pumupunta sa atin. Yung sinasabing C A member ako, twenty twenty-three of October, twenty twenty-four po ako naging C A. Ang dami nyo rito, kalahati po dito C A nun. twenty twenty-three, sabi, kinukonfirm si Secretary Bonoan. Eh, twenty twenty-two, confirmed si Secretary Bonoan. Paulit-ulit po ako dito, wala akong flood control, walang maiturong flood control. And yet, ito, paniniwalaan. Nasa news, nasa lahat po. Dito sa atin, binanggit yung mga kongresista, pero wala, parang falling to deaf ears, Mister President. Again, Mister President, hindi ko kailangan na may sumuporta sa akin dito sa Senado. Kahit isa po dito sa Senado, I appreciate yung mga naniniwala. Kung hindi kayo naniniwala, it's not my problem. Ang alam ko lang, Mister President, mahirap na ikaw paparatangan tapos sa mismong, sa mismong sarili mong bahay, hindi ka maproteksyonan. Sa mismong sarili mong bahay, pinagdududahan ka o hindi ka man lang mapakinggan, Mister President. At parang ang nagiging dating ngayon, kung ano ang gusto ni Bryce, nitong district, assistant district engineer, eh siya po yung masusunod. So yun lang ho, Mister President. Akin po, kung ibabalik po siya dito, let the plenary decide and let's continue to uh, abide by our rules. Marami pong salamat, Ginoong Pangulo.
Bunyog! Bunyog! Halika na, kasama ka. Bunyog! Kapag buklod ay may pag-asa, Luzon, Visayas, Mindanao, isa ang pananaw. Sa bagong Pilipinas ang bunyog isisigaw. Bunyog, bunyog, bunyog.